Okay, manghuhuli pala sila ng bibi.
Hulihin nyo ha. Lahat.
<laughs> May prize, ano? Aro, nakahan.
Oo, hindi lahat yan huli nyo. Isa-isa kayo.
Hala?
Saan mo yung duck? Duck, lalabas yung duck nung sana yun o.
Oh, ayun, ayun ang mga duck.
Yun o, dali.
Sandali lang, ha. Ayan na, ayan na.
Pipila na yung mga kakapa, yun o.
Ayan na, magpupunta na dito, mga duck. Aroy, ayan na.
Papasukin mo ulit.
Nagtatakbuhan na dito. Ayan, oh, yung mga duck. Yehe, ayun, ang dami, oh. Uhuliin na yan yung tatlo. Ay, yung may palong na pula pala ang kukunin. Aro, nanuno kaya. <laughs> Matapang yun.
Ayan pa, ayan pa, oh. Ayan pa, oh.
Aroy, lumilipad pala sila. Oh.
Babae yan, bata babae.
Oy. Oh, ayan, oh. Ready to catch the duck. Tatlong bibe. Kung sinong makahuli, may premyo. Yo, sige, mamaya kukunan ko kayo. Ang daming audience, oh. <laughs> Dami. Mga judge, ito. <laughs> Handang-handa na yung mga bata manghuli. Ano, umuwi na sila. Bilis pala ng bibi, di makuha. Lumilipad eh.
Why?
Kaya ito, kunin mo dali. Ayun, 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 may palong, ayun, oh.
Ayun. Sinaso, parang binugaw lang niya pa. Pasok doon sa ano. Si Sian pala yun. Kala ko sinaso. Ang taas na ni Sian.
Oo, siyempre maniniba yan.
Ala. Nandito.
Okay lang, ano muna.
Ala. Ala. Ala, ala. Yung pula, ang palong. Yeah! <laughs> Nakuha na, nakuha na.
Tapos nanunuka pa na eh.
Nakuha na ni Sam, yung isang pula ang palong. Hawakan mo yung pakpak, dalawang pakpak. Pagsamahin mo para hindi. Oh. Yung dalawang pakpak, pagsamahin mo para hindi mag...
Sam, ganun mo. I-cross mo yung pakpak. Para hindi makagalaw.
Oo.
Ay, ganun, no?
Yan.
Yan, cross lang.
Yan, ganyan, ganon.
Oh, yan oh, dinidemo na.
Oh, ganyan oh.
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 Ayan oh. Ayan oh. Ganun pala.
Ganun pala.
Oh, ayan.
Ha?
Practice lang pala.
Practice pa lang yun.
Practice lang.
Bitawan mo na.
Wala na.
Pakalwalin mo.
Ayun.
Yan na ba?
Wala.
Yan na ba? O sige, wag na. Sayang naman.
Muna pakawalan.
Pagod.
Bagay mo na.
Wag na pakawalan.
Ilan ba yung inaano nila?
Oben.
Tatlo. Tatlong lalaki.
Ano ba?
Tatlo. Tatlong barako ang huhuliin. Ayun, nakukuha si Jan na yan pa.
Isa pa.
Eh, isa pa. Yung dulo nyo kanina ron.
Kalaki. Kalaki niyan. Kalaki, oh. Oh.
Tagumpay yan, tagumpay.
Ayan, ko-cross na lang yung...
Oh, meron pa isa.
Pa, isa na lang.
Asan?
Oh, para kang nakipagbunuan. Laki niyan, ano?
Ayun, oh.
Ang lakas niya.
Ah, o mamaya konti.
Ayan, sa likod do.
Ano yan, wet feet?
Oh, pagsabuhin. <laughs> Hala. Ay, nanunuka yan. Siyan, baka matuka ka.
Napababara ko niya rito.
Oh.
Yan na yan talaga.
Oh, yun, kunin mo yung mas malaki. Yan.
Ayun sila.
Yan, yung bababa, malaki yan.
Ayun. Yun, yung bumaba. Huliin mo raw. Oh, si Gio. Siya nang mag-isa doon. Yun. Gio. Inaamo-amo muna ni Gio para... <laughs> Tapos. <laughs>
Nang tabi mo sandali, para ano natin.
Oh, yan.
Oh, doon ka, Pen, balik ka ron.
Ayo. Ru, ru.
Sige nga. Pakpak, Pen, pakpak.
Yun. Pakpak. Ang pakpak.
Oh. Ako mo, para dumi.
Oh, laki. Tatlo yan. Tatlong <laughs> bibi.
Magawa mo, Ben.
Ang dami.
Huh.
Oh. Kaya kunin ko awa.
Yun. Sige. <laughs> Ay, nako mga miron. Damit nating miron.
Thank you for watching, guys. See you on my next vlog. God bless. Bye!